Ilog muna tayo ngayon. Ang laki ng cottage.
Hoy, di para sa'yo yan. Di para sa'yo yan.
So, ilog muna. Ang sarap dito sa ilog. Linis ng tubig, oh. Yan, lakas ng agos. Ilog na Nagcarlan. Yan. Sarap, oh. Okay. Dito tayo. Hey. Pare, dito tayo ngayon sa Nagcarlan. Oh, nag-close. Nag-close ng benta. Lakas, oh. <laughs> Wow. Oh. Ibang place. Oh, daming cottage, oh. Okay, no? Ang tropa. Oh. Tapos meron pa dito, oh, sa ilog, oh. Ano namin ngayon to? Yung arkilado namin ngayon ito, boss. Sir, may binibenta po dito, sir. You know? Nagcarlan po ito. <laughs> Baka ito, sir. Bata natin to. Baka ito ibibenta. Ito, oh. Oh. You know? Dito po ito sa Nagcarlan. Barangay Santa Lucia. Ayan, oh. Ah, dito pinaarkila yung cottage ng five hundred pesos. Yan, isang ganyan. Ayan, maganda ho dito mag-tenting. Ayan.
Baka ito ay binibenta na. Ayan. Po. Ah, libre po ang ligo. Wala pong bayad ng ligo dito. Ah, dito sa loob may parking din. Ang parking po fifty pesos sa sasakyan. Tapos yung cottage ang babayaran nyo, five hundred pesos lang. Kung gusto nyo pong mag-cottage. Kung ayaw nyo naman po mag-cottage, doon lang ho, sa tabi-tabi. Libre lang. Ayan. Doon, may video okay pa ron. Ito, mayroon dito eh. Ah, ito po, itong, itong ilog na to, galing po ito ng, sa ano ito galing, sa, ah, Nagcarlan. Itong ilog na to. Sa San Cristobal. Yan. Ayan po itong ilog na to. Tapos, eto dito naman po sa may kabila. Yay! Bantayan mo! Ayan. Tapos dito sa may kabila, meron ho ditong isang natatagong ano eh. Ah, isang natatagong paraiso. Meron po dito. Ah, meron din po dito. Ayan. So, tatlong ano ito eh. Kumbaga sa ano ho, tatlong ilog ho na ayan, tapos meron ho sila ditong ano eh. Yung ayan, fish pan. Naglagay ho sila ng fish pan dito. Ano, fish pan ng tilapia. Ayan, tilapia. Ganda ho. Meron kuryente. May video ko yan. Ayan. Yun ang dami oh. Oh, ang daming tilapia. Ayun oh. Ayan.
Dito po. Yan ho. No? Ito ho. Galing ng San Cristobal uh, to Nagcarlan. Dumadaan po yan sa bayan ng Nagcarlan. Yan. Ito. Itong ano yan. Tapos, yung pangalawang ilog, yan, yung pangalawang ilog na yan, galing ho yan ng Liliw. Ito. Ito po. Ayan, nag, nagsanga po yung ilog. Tapos, ito naman po ang Liliw. Ayan. Ayan. Ito po yung ilog ng from Liliw. Ayan. Dito sa kabila na to. No? Galing ho ng Liliw kasi maraming kangkong. <laughs> Ayan. Ayan. Ito ho yung natatagong paraiso dito na pwede pong puntahan. Ayan. Cottage lang po ang babayaran. Yung pag-swimming, libre lang ho yan. Wala kang entrance. Cottage lang yan. No? Yung cottage-cottage na yan. Kaya yung mga buyer po natin, sana po ay makapag-invest po kayo ng yan, yung mga ano. Tapos, maraming bato. Yan. Makakagawa na ho kayo ng mga kung ano-ano dyan. Yun lang po. Ah, salamat po sa panonood.
Panoorin ang lahat ng Kapuso Digital Channels gamit ang G M A Reporter.
Natatagong paraiso. <laughs> Po, iniimbitahan ko po yung mga buyer po dyan na makabili po kayo ng property po dito sa Nagcarlan. Yan, at makapag-swimming-swimming po kayo sa kailugan po rito. Marami pong kailugan dito eh.
Ayan. So, nag-close lang ho kami. Ah, maraming salamat po kay Ma'am, kay Ma'am Labiste po. At kay Sir Labiste. <laughs> Ayan po. Kaka-close lang ho natin ng ano, ng benta. Ayan. Tapos, nagkonti hong celebration. Ayan. Ito po. Ma'am, imbitahan po namin kayo dito. Ayan o. Pag kayo gusto yung mag-swimming ho. Huh? Napakamura ho ng ano nyo lang dito. Yan, cottage lang ho, five hundred. Libre ho ang ano. Tapos parking po dito is fifty pesos lang. Lalakad lang ho ng konti. Ayan po. Oh. Ayan. So, watching watching muna po kayo. <laughs> Ayan, tour ko kayo dito sa Nagcarlan. Oh. Ito, occupant pa ho namin yan. Oh. Yan ho kami. Tsaka doon. Dahil tropa ho ang nag-ano, ah, gamitin daw ho muna namin. Wala pa naman daw hong tao. Ayan oh. Habol po sa tag-init. Pero dito po sa Nagcarlan, tag-ulan na po dito. Ayan, maulimlim tapos medyo maambon-ambon po. Ayan. Ah, dito po to sa Nagcarlan. Ayan. Punta po kayo dito, P M po kayo sa akin, samahan ko po kayo dito. Maganda ho, makabili kayo ng property para maging taga Nagcarlan po kayo. Ayan. Ayan nyo, ang ganda oh. Oh, ang linis oh, ng tubig oh. Oh. Hmm. Ito ay ano, galing po ito sa bundok ng San Cristobal. Yung kabila, Liliw. Oh. Ganda ho kasi magkano eh entrance? Wala pong entrance. Oh, cottage lang po ang inyong babayaran yon. Ah, five hundred cottage. Tapos ano po, ah uh, parking po ano, fifty pesos kung sa sasakyan. Ayan.
Ano po, ayan. Ano po ito, oh. No? Pag kayo nakabili ho ng ganito, alam nyo, ang bilis po i-develop. Bakit po kamo? Kasi po, ang daming bato, oh. Simento lang ho yung aanuin nyo. Tapos yung ilalim po, maano, ma, you know, ayun ho, may buhangin. Oh, baka nga humiginto pa rito. <laughs> No, may, may buhangin ho. Simento na lang ho, dadalhin nyo. Makakapag-construct na ho kayo. Tubig. May tubig. Ayan, oh. Ah, ayun, oh. Ayan, oh, yung mga kasama namin. Ah, dito, Nagcarlan. Dito, sa Nagcarlan to. Libre lang ho ang ano dito. Walang entrance. Cottage lang ang babayaran nyo. Doon, maganda pa doon, oh. Doon sa may dulo na yun doon. Cottage, five hundred. Ayan. No, mamaya ho, ay malulobat na ho ako. Kaya ho, ano, sinusulit ko na ho ito. Thank you so much po sa ating buyer na nakabili ngayon. Ano po. Kaya ho, sana pagpalain pa ho kayo at marami ho pa kayong mabili. Hindi ko ho muna exclusive daw ho yun. <laughs> Ayan. So ma'am, sana ho makabili kayo ng ganito, oh. Ang ganda, oh. Meron po tayo dito na binibenta. No? Meron po tayong mga tabing ilog dyan. Ayan na ano. Mas maganda ho makapag-invest muna. Tapos, tsaka nyo na lang ho i-develop. Invest po muna kayo. No? Meron po tayo dyan. Meron po tayo ngayon, ano, ah, nasa, nasa Nagcarlan ho, meron pong two hundred fifty per square meter po. Meron po tayo dyan. No, tabing ilog. Lalakarin nyo nga lang ho ng, ng mostly po siguro mga five minutes na walk.
Pero karamihan ho, pag, pag tabing ilog ho, talagang pasukin. Ano po? At yung mga magsiswimming naman ho, gusto ho niyan nilalakad. No? Kung, kung gusto niyo tabing karsada, eh, siyempre po, priceless. Mahal talaga ho yan. No? Ayan. Ayan, mag-i-enjoy ho yung mga inyong mga kids. Pagka ano. Tapos yung pagsiswimingan nyo, dyan lang. Ano? Na nag-prepare lang ho tayo ng baon dito eh. Dilis, tsaka tinapa. <laughs> Okay na ho. Para ho mas mabilis lutuin. Ayun na oh. At ayan oh.
Food trip!
Ayan, full trip daw. Ayan na oh. Hmm.
Malamig.
Oh. Ayan po oh. Ayan po ating tinapa urge, tinapa urge. <laughs> Ayan oh, ang ating cookerman. <laughs> Ito po. Ah, uh, medyo mahal-mahal na to. Ayan, nakakapasok po yung mga motor oh. Oh. Ayan. Tapos ang daming puno. No? Ang daming puno ng lansones. Oh. Nyog. Ang dami. May ani. Tropa, tabi mo yung mga kalat ha, para hindi tayo pagalitan, tropa. Ayan. Pag umokay na yan at kumulo na yan, yari na yan. No? Kontakin niyo ako pagka gusto niyo pong bumili ng farm lot. Uh, tabing ilog. Meron ho tayo dyan, no offer ngayon, no? Kung may pera ho kayo, pwede sa two hundred per square. Doon po sa Nagcarlan, sa may Barangay Tipakan. Meron po tayo yan, two hundred. Kalahating hektarya ho mahigit. So isang milyon lang ho yun. Kaso lalakad nga lang ho kayo. Ayan ho, ang ulam natin. Kamatis.
Bakit may mga nagko-comment sa'yo?
Mm. Siyempre, pogi ako eh.
<laughs> Ano raw?
Ito ay pinaka-pogi oh.
Ano raw? Ano raw? Ano raw? Ano raw?
Ayan. Oh, walang magko-comment na, no? <laughs> Oh.
Ayan. Yung cooker ho natin, tuyo na lang ho, or eh, tinapan na rin, tinapan na lang ho, nahihirapan pa magluto. <laughs> Ayan. Ano, ang ganda oh. So yan, thank you so much po and God bless po. Thank you po and God bless po.